Nagsisisi ako sa lahat ng aking kasalanan. Dagdagan mo ang aking pagsisisi. Ang aking mga kasalanan ay marami, ngunit ang iyong awa ay walang hanggan ang laki. Dalhin mo ang kalinisan sa aking kaluluwa upang ako ay mabuhay sa iyong biyaya. Sinasamba kita bilang aking pinagmulan, sapagkat ang lahat ay nagsisimula sa iyo. Ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng buhay. Lahat ng mabuti sa mundong ito ay nagmumula sa iyong mapagpalang mga kamay. Inaasam kita bilang aking huling hantungan, sapagkat ikaw lamang ang makapagbibigay ng kaganapan at kapayapaan sa aking puso. Pinupuri kita bilang aking walang humpay na suporta, sapagkat kung wala ka, wala akong magagawa. Lahat ng lakas na mayroon ako, lahat ng kagalakan, lahat ng pag-asa ay nagmumula sa iyo. Nakikiusap ako sa iyo bilang aking mapagpalang tagapagtanggol. Gabayan mo ako at protektahan sa daan ng buhay. Alam kong ako ay mahina, madaling matukso at mahulog, ngunit nagtitiwala ako na sa iyo, kaya kong malampasan ang lahat. Panginoon, gabayan mo ako sa iyong karunungan. Huwag mong pahintulutan na ako ay maligaw sa madilim na daan at maling desisyon. Itama mo ako sa iyong katarungan upang lagi kong malaman ang pagkakaiba ng mabuti at masama at mabuhay ayon sa konsensya na inilagay mo sa akin. Aliwin mo ako sa iyong awa, lalo na sa mga sandali ng pagdurusa, kapag ako ay nabibigatan ng mga pasanin ng buhay. Protektahan mo ako sa iyong walang hanggang lakas, upang hindi ako kailanman sumuko sa mga tukso ng mundo, ngunit manatiling matatag sa pananampalataya. Iniaalay ko sa iyo ang lahat ng aking kaisipan, upang ang mga ito ay mamarkahan ng iyo, upang ang lahat ng aking ideya ay sumibol mula sa iyong pag-ibig at karunungan. Iniaalay ko sa iyo ang aking mga salita, upang ikaw ang maging sentro ng lahat ng aking sinasabi, at upang ang aking mga salita ay laging magdala ng kagalakan, kaaliwan at pag-asa sa iba. Inialay ko sa iyo ang aking mga gawa, upang ang mga ito ay sumalamin sa pag-ibig na mayroon ako sa iyo, upang ang lahat ng aking ginagawa ay para sa iyong kaluwalhatian. Iniaalay ko sa iyo ang aking mga pagdurusa na may pag-asa sa walang hanggang kagalakan na ipinangako mo.
Panginoon, ninanais ko ang ninanais mo, sapagkat nagtitiwala ako na ang iyong kalooban ay mas mabuti kaysa sa anumang bagay na maaari kong isipin. Ninanais ko ito sapagkat ninanais mo ito, sapagkat ang iyong kalooban ay perpekto at makatarungan. Ninanais ko ito tulad ng ninanais mo, sa paraan at oras na iyong pinagpasyahan. At ninanais ko ito sa oras na ninanais mo ito, sapagkat ang iyong oras ay laging mas matalino at mas tumpak kaysa sa anumang plano ko. Panginoon, liwanagan mo ang aking pangunawa. Palakasin mo ang aking kalooban. Dalhin mo ang kalinisan sa aking puso, at gawin mo akong banal. Alam ko na ang kabanalan ay hindi isang hindi maaabot na mithiin, ngunit ang daan patungo sa buhay na walang hanggan. Ang kalinisan ay hindi lamang maaaring maibalik, ngunit ito ang susi sa buhay na walang hanggan. Kung tayo ay magsisikap, kung tayo ay magtitiyaga sa buhay ng pananampalataya at panalangin, ang araw na tayo ay lilisan ay magiging isang araw na puno ng malaking kagalakan. Sapagkat kung gayon, ikaw mismo ang pupunta upang salubungin kami. Tiyak, titingnan mo kami gamit ang mga matang iyon na puno ng pag-ibig, ang mga maawaing mata na hindi kailanman iniiwan ang kanyang mga anak. At upang pawiin ang takot sa harap ng katarungan ng Diyos, ikaw ay ngingiti, iunat ang iyong kamay na tinagusan ng mga pako at sasabihin sa isang matamis na tinig, "Halika, hinihintay kita sa paraiso." Sa iyo, pakiramdam ko ay ligtas ako. Naranasan ko na ang lahat ay lumilipas. Ang nag-aalala sa akin ngayon ay lilipas din. At sa huli ang lahat ay malulutas. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang sagradong puso ni Jesus sa Eukaristiya. Naniniwala kami sa tunay na presensya ni Jesus sa Eukaristiya. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin. Gawin mong ang aming mga puso ay mag-alab sa iyong pag-ibig. Puso ni Jesus, baguhin mo ang mga naliligaw, yaong mga nakakasakit sa iyo. Puso ni Jesus na nag-aalab sa aming pag-ibig, gawin mong ibigin ka ng aming mga puso. Sagradong puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Matamis na puso ni Jesus, maging pag-ibig ko. Limang minuto kasama si Jesus na nakasakramento.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Jesus, bihag ng pag-ibig sa tabernakulo, maraming beses na nalilimutan, maraming beses na iniiwan ng mga tao. Ngayon ibinabaling ko ang aking paningin sa iyo ng may panibagong sigasig. Ikaw, na nananatiling tahimik sa mga templo at tabernakulo, matiyagang naghihintay sa magiliw na tingin, sa tapat na pagdalaw, at sa panalanging nagmumula sa kaluluwa. Ikaw, na nananabik sa pakikisama ng iyong mga anak, nang may walang humpay na pananabik na makita sa kanila ang buhay na pananampalataya at ang pag-ibig na walang sukat mong ibinibigay sa amin. O mabuting Jesus, ang iyong puso na laging handang yumakap sa amin ay tumitibok ng may lakas ng pag-ibig na hindi mauubos, at sa bawat tibok ay nananawagan para sa pagkilala at pagsamba na nararapat sa iyo. Ngayon, sa sagradong sandaling ito, humihinto ako upang magbigay pugay sa iyo sa katahimikan ng aking kaluluwa. Nais kong ibigay sa iyo ang bawat sulok ng aking pagkatao, ang aking pusong umaapaw sa mga pangarap, ang aking mga nagkalat na isipan, at ang aking mga alalahanin na kung minsan ay nagpapadilim sa liwanag ng pag-asa. Iniaalay ko rin sa iyo ang aking mga kagalakan na nagpapadakila sa akin at ang aking mga pighati na nagtuturo sa akin ng kadakilaan ng iyong awa. Sa kabanal-banalang sakramento, kung saan ang iyong pag-ibig ay nagiging tinapay, at kung saan ang katahimikan ay nabibihisan ng kaluwalhatian, natatagpuan ko ang lakas upang bumangon at magpatuloy. Alam kong sa bawat kilos at sa bawat tibok, ikaw ay naroroon. Panginoon ng tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya at gawin mo akong kabahagi ng iyong banal na liwanag. Ipagkaloob mo ang biyaya na lubos na magtiwala sa iyo, na makilala sa bawat pagsubok ang pagkakataon na lumago sa pag-ibig at pag-asa. Panginoon ng awa, turuan mo akong maging refleksyon ng iyong kabutihan at magpatawad ng may parehong pag-ibig na ipinapatawad mo sa amin.
Tulungan mo akong magmahal ng may kasidhian at lambing na nagmumula sa iyong pagkatao. Patnubayan mo ang aking mga hakbang sa landas ng katuwiran at liwanagan mo ang aking isipan upang palagi kong piliin ang tama, banal at totoo. Gawin mong ang aking buhay ay maging isang buhay na patotoo ng iyong pag-ibig sa mundong uhaw sa liwanag. Ang Diyos ang ating Ama at ang kanyang providensya ay hindi tayo kailanman pinababayaan.